Anong ganap sa mundo ng showbiz? Kababalik pa lamang ni Willie Revillame sa telebisyon pero mistulang pinapasok na agad ng mga nega ang kanyang show. Napansin ng mga netizen na masyadong stressed si Willie sa kanyang pagho-host sa bago niyang show na Will to Win sa T V five. Unang pinatamaan ni Willie ang G M A Network matapos maglabas ng ratings kung saan hindi man lamang nangalahati ang bago niyang show kumpara sa Family Feud ni Dingdong Dantes. Sa July sixteen episode ng kanyang show, nagpatutsada si Willie sa Family Feud.
At ang importante, ang show na ‘to, original. Inisip ‘to para sa inyo. Hindi ‘to binibili sa ibang bansa. Saka hindi kami nakatape, naka-live kami. Saka ang nakakatuwa ho, nung nag-live ako kahapon, yung anak ko, si Miss Maricel, at yung aking mga ano, tinapat pa sa programa ko. So, ibig sabihin, bakit? Di ba? Ano ‘to, labanan ba ‘to?
Sumunod ay tinalakan naman ni Willie ang ilang production staff niya habang ume-ere ng live ang show dahil sa kapalpakan sa isang game. Pinahiya rin ni Willie on air ang kanilang floor director na dumaan sa harap ng kamera.
Dali. Eh bakit kasi hindi niya na nilagay nyo kanina? Pwede ba tayo mag-meeting lahat mamaya pagkatapos? Diyos ko, aatakihin ako sa inyo dito. Eh sana yun ang binigay natin kanina. Bakit ito pa pinagamit yung floor? Meron pala ng kulay. Maawa naman kayo sa akin. Ako pa ba mag-iisip niyan? Diyos ko po naman. Maawa kayo sa akin. Nahihirapan na ako sa show na ‘to. Ako lahat. Maawa kayo sa akin. Okay. Sana naiintindihan niyo ako bakit ho ako minsan. Ayun, dumaan si Russell. Sa, Russell, dumaan ka sa camera. Hmm. Dumaan ka sa camera. Oh, makinig muna kayo. Naiintindihan niyo ba ako bakit ako nagagalit? Yan po ang problema. Pag hindi alam ang ginagawa sa show, ako lahat ang nananagot. Hindi ba? Tapos sasabihin niyo, mayabang na naman yan, binabas niyo ako. Kasi pinapaganda ko ang programa. O, kita niyo. Hindi ba? Para malaman niyo lang ho, para maintindihan niyo, nire-rehearse namin ‘to, ha? Pag nire-rehearse, nagkakamali pa kami, bakit? Tapos sasabihin niyo, papagalitan na naman niya, binabas niyo ako. Papa, nakita niyo, yung floor director namin dumaan sa camera. Floor director yan, may headphone yan. Hindi, gusto ko lang maliwanag. Kasi ako nagiging kawawa at mayabang arrogante rito sa show na ‘to. Pero kung nakikita niyo, nakita niyo, pati music lahat. Hindi niyo ba nakikita? Oh, music, oh ano. Maawa kayo sa akin. Lahat ako nag-iisip para sa inyo. Hindi ba?